Dolly and Friends.
Naglalaro si Dolly ng mga laruan. Oh no! Isang bubuyog! Tumakbo si Dolly sa kusina ng kanyang ina. Pero tila natatakot din siya. Binuksan ni Nanay ang pinto at inilabas ang cupcake para makakalipad ang bubuyog.
Uh-huh, uh-huh. Eh?
Phew!
Uh-huh, uh-huh.
Lumipad ito palabas.
Huh? Eh? Hmm?
Anong sigaw iyon? Oh no! Sa tingin ko gusto ni Tommy na subukan ang cupcake. Pero kinurot siya ng bubuyog. Laging alam ni Nanay ang gagawin. Naglalaro sina Dolly, Tommy at Baby Dragon. Sayang naman, ito na ang ulan. Anong ginagawa mo, Tommy? Mabilis na tumakbo sa ilalim ng bubong ng mga lalaki. Mukhang may sakit si Tommy. Well, Tommy, ngayon ay gagamutin ka. Nagdala ng libro si Baby Dragon. Basahin natin ito. Yay! Tumigil na ang ulan! Oh no! Mukhang may sakit din si Dolly. Gagamutin ka din namin. Naghanda ng hapunan si Nanay.
Hmm?
Parang ayaw kumain ng gulay ang mga bata.
Hmm. Huh? Hmm.
Galit si Nanay sa pag-uugali ng mga bata. Hindi pa handang tiisin ni Tommy ang sitwasyon. Mukhang may naisip si Tommy. Naglabas si Tommy ng mga nakatagong candy mula sa ihawan. Ang mga bata ay kumain ng napakaraming candy at ngayon ay sumasakit ang kanilang mga tiyan.
Huh? Oh. Hmm? Hmm?
Ang mga gulay ay napakasarap at malusog. Taglamig, bisperas ng Pasko. Si Dolly, Panda at Johnny ay dinedekorasyonan ang bakuran para sa kapistahan. Si Dolly at Panda ay nagsasaya sa paggawa ng snowman at paglalaro ng mga snowball. Oh no! Hinawakan ni Dolly ang hagdan ni Johnny. Kakaibang snowman! Sino ka? Si Johnny ito! Maligayang Pasko, mga kaibigan! Si Dolly at Panda ay may kanya-kanyang ginagawa at biglang bumukas ang pinto ng aparador. Wala namang laman. Nakabukas ang bintana. Ano ang nasa loob? Isang multo! Binalaan ni Dolly si Panda tungkol sa multo. Pero wala na ang multo. At naisip ni Panda na niloloko siya ni Dolly. May kumakatok! Nagsimulang ilipat ng mga batang babae ang mga gamit papunta sa pinto. Oh, si Tommy lang pala ang multo! Pilyong bata! Si Dolly at Panda ay naglalaro ng mga laruan. Yay! Isang set ng konstruksyon! Ano kaya ang pwede nilang itayo mula dito? Napakagandang lungsod ang napatayo ng mga batang babae. Ngayon ay pwede na silang maglaro hanggang sa gusto nila. Wow! Sino ito? Isang dinosaur. Oh no! Sinira ni Tommy ang Dinosaur City gamit ang set ng konstruksyon.
Mga bata, hulihin ang nagloloko! Gusto ni Tommy na maglaro sa banyo. Splish, splash, naglalaro si Tommy! Mukhang kailangan ni Dolly na gumamit ng banyo. At si Panda din! At pati si Tatay! Nakalock ito. Hindi mabuksan ang pinto. Sinong matagal na dyan? Sinamantala ni Dolly ang sandali at mabilis na tumakbo sa paliguan habang pinapaalis ni Tatay si Tommy. At ngayon si Panda. Mukhang si Tatay ang huling makakapasok doon. Si Dolly ay nanonood ng T V. Nagdala si Tatay ng goldfish. Mukhang tuwang-tuwa si Dolly. Pinakain nina Tommy at Dolly ang isda. Biglang pumasok si Panda. Pinakain din niya ang isda. Dumating si Thorny at gustong pakainin din ang isda. Dumating si Tatay at nakita ang isang masayang isda kasama ang mga bata. Nagbabasa si Dolly ng mga libro tungkol sa mga multo. Biglang naging asul si Dolly at natakot. Tumakbo si Dolly sa kanyang ina, pero hindi niya ito makita.
Hmm?
Hindi rin siya nakita ni Tatay. Mukhang nakita ni Tommy ang kapatid niya. Oh no, nakita niya si Johnny. Galit na galit si Dolly. Binuhat ng mga paru-paro si Dolly at itinaas. Biglang nagising si Dolly. Buti na lang, panaginip lang pala ito. Ang mga magkaibigan ay nakasakay sa isang snowmobile sa mga bundok. Mukhang may iniisip si Dolly. Mag-ingat!
Oops! Ang mga magkaibigan ay nabangga. Sobrang nakakatakot at malamig dito. Oh, sino yan? Takbo! Sinusubukan niyang sirain ang snowmobile. Wow! May kumikinang na pintura si Thorny. Haha! Ang mga magkaibigan ay kumikinang sa iba't ibang kulay. Tinakot nila ang estranghero. Naglalaro ang mga batang babae at gusto ni Thorny na gumawa ng snowman. Gusto rin tumulong nina Panda at Dolly. Napaka-cute na snowman! Pinakinang ito ni Thorny. Galing! Gumawa si Dolly ng buriko mula sa nyebe. Wow! Pink na ngayon! Gumawa ng multo si Panda. Ngayon ay kumikinang din. Oh no! Buhay ito! Bilisan mo at tumakbo! Dumating ang umaga at nagpasya ang mga batang lalaki na magkareta pababa ng burol. Wow! Matarik na dalisdis! Gusto ito ng mga batang babae. Kinuha ni Thorny ang kareta sa itaas. Ang mga batang babae ay gumulong nang hindi naghihintay sa matinik na hedgehog. Bumaba si Thorny para kunin ulit ang kareta. Pero nahulog siya dahil sa sobrang pagod. Nahiya ang mga batang babae, kaya gusto nilang tumulong. Yay! Lahat ay nag-skate at ang lahat ay nagsaya. Naglalakad sina Dolly at Thorny sa kagubatan. Parang nagyelo si Dolly. Ano ito? May apoy doon. Bilisan mo dyan!
At dito pinag-uusapan ng mga snowmen ang bagay na sobrang kawili-wili sa tabi ng apoy. Oh no, parang gusto nilang galitin ang mga magkaibigan. Phew! Iniligtas ng multo sina Dolly at Thorny. Haha! Si Johnny ito! Huwag matakot mga kaibigan! Gumawa si Dolly ng unicorn. Oh, may naghagis ng snowball. Haha! Si Panda! Nagsimulang maglaro ng snowball ang mga batang babae. Ang mga tanggulan na ito. Nagpinta si Panda ng snowball at inihagis ito kay Dolly. Oh no! Madumi si Dolly. Buti na lang madaling matanggal ang pintura. Naghagis din si Dolly ng napinturahang snowball. Ang paglalaro ay naging mas kawili-wili at kapanapanabik. Hinahangaan ni Tommy ang manyebe na figura ni Dolly. Nakuha rin niya ang kanyang snowball. Hahaha! Naging bughaw ang unicorn! Sina Panda at Dolly ay nakascooter at nag-uusap. Bigla silang pinigilan ng pulis na si Johnny at inalis ang kanilang mga scooter. Si Tommy ay nakikipagkarera sa skateboard. Oh, kinuha din nila ang skateboard. Si Panda ay tumatalon sa isang nakakatuwang bounce sa pogo stick, pero dinala rin siya. Nagpasya ang mga magkaibigan na kailangan may gagawin sila tungkol dito. Sumilip si Panda at umupo sa upuan habang natutulog si Johnny na pulis. Kinuha ng lahat ang kanilang sasakyan at umalis.
Oh no! Si Johnny na pulis ay humahabol sa mga magkaibigan. Inaayos ni Thorny ang isang kotse na malapit. Nagpasya ang mga magnanakaw na nakawin ito. Grabe ang habulan! Mag-ingat! May isang pato sa daan. Paparating na si Johnny na pulis. Umalis ka na! Madilim na at naubusan ng gasolina ang kotse. Hindi na sila makapagtago ngayon. Naaresto ang mga magkakaibigan. Naglabas si Panda ng ipit at sinubukang buksan ang pinto. Pero napansin sila ni Johnny na pulis. Hindi mo siya maloloko. May ideya si Tommy. Gamit ang isang magnet, kinuha niya ang mga susi at nagtakbuhan ang mga magkakaibigan. Sobrang nakakatakot sa labas. Dumating si tatay at nagalit dahil nakatulog si Johnny na pulis. Oh, sino ito? Sa kabutihang palad, naging maayos ang lahat. Umalis sina Dolly at Panda sa tindahan. Si Panda ay may bubble gum. Lumulobo ito kaya sobrang saya. Oops! Muntik nang lumipad si Dolly. Nagalit si Johnny na pulis sa kaguluhang ginawa ng mga batang babae.
Haha! Si Johnny na pulis ay nasangkot sa gulo ng bubblegum. Mukhang mas mabuting huwag nang tuksohin ng mga babae ang pulis na si Johnny. Oh no! Isang aso na serbisyo! Bilisan mo ang pagtakbo! Mga bata, ang aso ay nasa labas pa rin. May naisip si Dolly. Binibigyan ito ni Panda ng isang kumpol ng bubblegum. Haha! Nakaalis na si Dolly. Panda, hawakan mo siya, dali! Bakit kailangan ni Johnny ng kutsyon? Oh, gusto niyang paputukin ang lobo. Ang mga batang babae ay nahulog mula sa itaas pero nakaalis na naihilo. Galit si Johnny sa mga kalokohan nila. Nagmaneho si Thorny ng kanyang kotse papunta sa tindahan. Nakita ng pulis na si Johnny ang kotse sa maling lugar at nagbigay ng tiket ng multa. Sino yung tumatakbo sa likod mo? Tumakbo ang mga batang babae at sinabing may magnanakaw ng kanilang mga laruan. Hinabol ng pulis na si Johnny at nagulat siya sa magnanakaw. Natakot siya at tumakbo palayo. Naibalik sa mga batang babae ang kanilang mga laruan. Salamat, Johnny na pulis! Naglalakad sina Dolly at Tommy sa kalsada na may dalang bola. Sinubukan ni Panda na tumakas mula kay Johnny na pulis sakay ng scooter at natumba niya ang bola sa mga kamay ni Dolly. Pinulot ni Tommy ang bola. Biglang sumugod sa kanila ang isang galit na aso. Oh no! Ang bola! Hinabol ng aso ang mga magkaibigan, pero nagawa nilang umakyat sa bakod.
Ito pala ay aso ng pulis na si Johnny. Magkaibigan na sila ngayon. Nakauwi si Thorny sakay ng kotse. Mukhang may naisip sina Dolly at Panda. Oh no! Nakalimutan ni Thorny na isara ang kotse at aalis na ang mga batang babae. Natuklasan ni Thorny ang nawala. Nagmaneho sina Sheep at Panda papunta sa isang latian. Hindi nila ito maalis. Galit si Thorny. Ayan si Johnny na bumbero na nakasakay sa isang truck. Hinahanap nila ang kotse. Pinagalitan ni Thorny ang mga batang babae. Nahihiya sila. Yay! Hinihila ni Johnny na bombero ang kotse palabas ng latian. Nag-uusap sina Dolly at Panda. Itinabi ni Dolly ang laruan at umuwi kasama si Panda. Biglang nahulog ang laruan. Natagpuan ng aso ni Johnny na pulis ang laruan at gusto nilang ibalik ito sa may-ari nito. Natakot sina Sheep at Panda at mas mabilis silang nagmaneho. Oh no! Dead end na! Nahulog sa takot ang mga batang babae. Ang kanilang mga tuhod ay nanginginig. Naglabas ng laruan ang pulis na si Johnny at ibinigay kay Dolly. Isang pwesto ng sorbetes ang lumitaw ng bigla na lang. May ideya si Johnny. Gusto nina Panda at Dolly ng sorbetes habang sila ay lumalakad. Kinuha ni Dolly ang kanyang scoop ng sorbetes, pero hindi iyon sapat para kay Panda. Gusto rin ni Dolly ng higit pa.
Gusto pa ni Panda ng mas maraming sorbetes. Kaya halos malaglag ng nagbebentang Johnny ang apa. Parehong nahulog ni Panda ang isa sa mga scoop. Haha! Si Dolly ay may sariling maliit na tindahan. Bumili si Panda ng isang piraso ng cake mula sa kanyang kaibigan. Gusto rin ni Tommy ng cake pero wala siyang pera. Hindi, Tommy! Hindi pwedeng dinosaur. At hindi rin ng isang higad. At bumili si Dragon ng ilang mga paborito niyang pagkain. Oh, ang palaka ay nasa ulo ni Dolly. Siya ay galit. Malungkot si Tommy. Pero nagbigay si Dragon ng pera kay Tommy. Nagulat si Dolly. Pero binigyan pa rin niya siya ng isang piraso ng cake. Ngayon, mukhang masaya ang lahat.